Hello mga kaibigan! Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Happy evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, sa mga kaibigan, no, ginabi talaga si Ate J B sa paggawa ng video. Kasi naman kaibigan, no, ah, hapon na po kami mag, nang kami po ay naggrocery. At siyempre, madilim na po nang kami ay nakarating sa bahay. Kasi naman kaibigan, no, ah, hindi po talaga namin plan na maggrocery ngayon kasi nga may delivery po si Pure Gold at nag-deliver na rin si grocery. Pero kaibigan, sa hindi inaasahan, may nagbinta po sa akin dito ng isang produkto. Ayan, so nagawan ko lang po ito ng video noon. Par ay, iwan ko ba kung masasabi ko ba itong produkto, okay? Ito po yung isa sa mga dahilan kaya lalong lumalago yung aking negosyong sarisaristore business. Ayan, so mga kaibigan, kaya ko ito ginagawa ng vlog, kaya ko ito ipinapaalam sa inyo para naman kaibigan, no, kung hindi mo pa ito na-try, kung wala talaga ito sa inyo, no, kung sa akala mo wala, pwede po kayo mag-research, pwede ko kayong magtanong-tanong kaibigan, napakaganda po nito, dear friends. Again, isa po ito sa mga dahilan kaya paragi pong may stock si Ate J B. And then, uh, ito rin po yung nagpapalago sa aking negosyo, extra puhunan kaibigan, extra capital. Magandang source of income talaga, dear friends. Uh, kaya ipapakita ko sa inyo, ha. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. Okay, please kaibigan, don't skip the ads. Tara kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung sinasabi ni Ate J B. At natitiyak ko kaibigan, pag meron ka nito sa iyong tindahan, natitiyak ko, lalong lalago ang iyong negosyo.
So ay mga kaibigan, no, kahit hindi natin schedule na mag-grocery at mamalingke, pupunta pa rin tayo doon sa supermarket kaibigan kasi nga kahapon kaibigan ay may nagbinta kay Ate J B ng P O cards. Ayan. So nagawan ko na ito ng video kaibigan many months ago or siguro one year na. Hindi ko lang talaga matandaan, pero ngayon gagawan ko na naman ng panibagong video kasi naman dumadami na po tayo, no. Ayan, so malapit na tayo twenty-five thousand. So subscribers, <laughs> thank you so much, no. So yung iba hindi pa ito nakita. Ito po yung tinatawag namin na P O card kaibigan. Iwan ko lang sa mga places dyan sa inyo, sa lugar nyo, kung meron ba kayo. Dito po sa amin sa Cebu, dear friends, may mga P O cards po. So dalawa yung uh, binibili ni Ate J B. Ito po yung P O cards ng Gaisano Grand. Yung isa po kaibigan ay sa Gaisano Metro. Yung Gaisano Metro wala na po kaibigan dahil na-purchase ko na. Ito po yung Gaisano Grand. So kaibigan, kahapon may nagbinta nito kay Ate J B, kapitbahay namin. Ang bawat card kaibigan ay binibili, binibili ko po ng four hundred pesos. Ito po ay nagkakahalaga ng five hundred. Ayan, pag nagpunta ka sa supermarket kaibigan, Katulad nito, Gaisano Grand. Ayan, bibili ka ng uh, siguro sa dry goods, no? Sa section, hindi hindi sa uh, supermarket kaibigan, bibili ka ng damit or cellphone. five hundred talaga ang one card. Pero pag ginamit mo ito, pamili ng mga grocery kaibigan, katulad nito, para sa ating tindahan, ganyan. So, hindi ito five hundred kaibigan, no? Ang value nito ay magiging four hundred thirty, uh, thirty, ano, four hundred sixty-two kaibigan, no? So, four hundred sixty-two. Kung sa department store, hindi mga paninda kaibigan, five hundred talaga ito. Pero pag uh, sa, sa supermarket, pang grocery natin para sa ating tindahan, ay ang value nito kaibigan again ay four hundred sixty-two. Pero binili ko po ito ng four hundred. So matotal kaibigan, may profit ako na uh, ano ba, magkano ba? <laughs> sixty-two pesos. Yan, so isulat ko lang ha. So bawat bawat card kaibigan, ang bili ko po ay four hundred. Bawat card, bili ko ay four hundred. Ang value po nito kaibigan, sorry po medyo blurred. Ang value po nito kaibigan ay five hundred. So may profit si Ate J B na one hundred kung sa department store. Pero pag binili ko ito sa supermarket para sa sarisaristore natin, palin, pa, palit, sorry, <laughs> lumabas naman aking pagkabisaya. Bili tayo ng sabon, canned goods, kape, Milo. Ito ay magiging four hundred sixty-two na lang po. Dahil makukuha yung may-ari noon ng uh, supermarket ng uh, iwan, eight percent siguro kaibigan kung hindi ako nagkakamali. So from five hundred na card, ito isang card five hundred, kukuha siya ng thirty-eight pesos. So yung magagamit ko ay four hundred sixty-two na lang. Pero hindi pa rin lugi Ate J B, si Ate J B kaibigan, no? Malaki pa rin yung aking profit kasi nga binili ko lang ito ng four hundred. Tapos magagamit ko siya bilang four hundred sixty-two. May kita ko ng sixty-two pesos bawat card. So kung may, may, may magbinta sa'yo ng uh, sampu, so meron ka na automatic na kita na six hundred twenty. Diba? Kung may magbinta sa'yo ng one hundred na pieces ng card, meron kang uh, uh, six thousand two hundred na profit. Hindi pa kasama yung profit mo sa paggrocery mo. O, diba? May, may kita si Ate J B every card ng sixty-two pesos. At may kita rin ako sa ganito mga grocery. So ang gagawin ni Ate J B kaibigan, bago tayo pupunta doon sa supermarket, sa grocery department, uh, susulatan muna natin, lalagyan natin ng ating pangalan, address, ayan. Tapos signature, bago natin ito uh, magamit kaibigan, pang grocery. Pero kaibigan, kung ayaw mo itong eh, pang grocery, pwede rin naman ibinta mo ito. Kasi may naghahanap, kaya si Ate J B buy and sell. O diba? Binibili ko ito ng four hundred. Binibinta ko ito ng five hundred. <laughs> Pag bininta ko ito kaibigan, mas malaki ang kita, no, sa card. Yan. So, minsan kasi kaibigan, meron nagpupunta dito, bibili sila ng card kay Ate J B.
Ayan. Pero yung bili kaibigan, bili lang sabi ko, pero utang yun ha. Yung uh, minsan lang talaga may, may bumibili ng card, utang. Diba? Explain ko sa inyo ha. Ito, itong card kaibigan, binili ko ng four hundred pesos sa may-ari. And sometimes may pupunta dito Ate J B, pautang ng card. Ngayon pinapautang ko ito ng five hundred pesos. Ayan. So buy and sell si Ate J B. Magandang source of income talaga yung P O card kaibigan. Kung hindi mo pa na-try ito, magtanong ka kaibigan ha, magtanong ka sa place nyo. Ayan, punta ka sa mall, mag magtanong ka kung meron ba siyang P O card. Magandang source of income talaga ito kaibigan, no? Dagdag kita sa atin. Kaya nga isa ito sa mga dahilan kaibigan, kaya lalong lumalago ang negosyo ko na sarisaristore. Mga kaibigan, ito na yung nabili natin kanina gamit yung ating P O cards, mga junk foods kaibigan, kasi naman napakabinta po ng uh, mabinta po yung junk foods. At ito pa yung iba mga kaibigan. So bali dalawang boxes, oh, tatlong boxes pala siya. Kasi naman kaunti lang no yung uh, uh, P O na ating nabili. P O cards. Bumili rin ako ng face mask kasi may bumibili pa naman ng face mask. And so isa pang plastic. So <laughs> happy ako kaibigan dahil aside from kita profit natin sa P O cards, may kita rin tayo sa mga produkto na ating napamili. Ayan, so ang gagawin ni Ate J B ay bubutasan itong chicheria para ma-display na natin. Papakita ko sa inyo yung lalagya, lagayin ko ng chicheria sa harapan ng aking tindahan kaibigan. Tingnan nyo naman, o diba, wala nang laman. Kasi yung chicheria, isa talaga, isa sa mga fast moving no, na produkto dito sa tindahan namin kaibigan. Ayan, so kaunti na lang. Hindi pa naman naubusan pero kaunti na lang. Kaya dinabihan ko talaga yung mga chicheria. Ayan, nandun pa. Ayan. <laughs> Ano ba yun? Ayan, para may nahulog. So magdi-display tayo kaibigan. Ayan, masaya ako, dear friends. Naka, marami mga promo packs. Ayan, katulad nito. So i-display lang ni Ate J B ha. Ayan, para mapuno na naman yung ating tindahan. Puno na naman ulit. Ayan. So sana kaibigan, samahan niyo si Ate J B hanggang sa huli. And sana wag niyo mag, wag kayo mag-skip ng ads. Dahil mamalaking tulong po sa amin, sa, sa amin ng aking family. Ayun mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung sinasabi ko na another source of income ni Ate J B. Ito po yung uh, pagbibili ko, no, pamimili ko ng P O cards. Ayan, so P O cards kaibigan. Hindi ko lang talaga alam kung meron sa inyo, kung meron man. So paki-comment no, para marami na tayong magiging masaya. Ayan, kung wala ito sa inyo kaibigan, kung sa tingin mo wala, pwede ka magpunta sa mga big malls, big supermarkets. Magtanong po kayo kaibigan kasi kadalasan meron po yun. No? Dito sa Cebu meron po, at sa ibang part ng Visayas alam ko meron kasi nagawan ko na ito ng video.
Many months ago at meron nagsabi na kapwa ko Bisaya na meron din sa kanila sa Mindanao. So baka meron din sa inyo kaibigan, sana meron sa Luzon. Maganda po talaga ito kaibigan, no? So sa isang card kaibigan, uh, may profit si Ate J B na fifty pesos, sometimes sixty-two pesos, sometimes na kaibigan one hundred pesos po. Depende na sa supermarket, depende sa mall, okay? Ayan, so kahit nasa bahay lang tayo, dear friends, kumikita tayo, no? Aside from having this tindahan kaibigan, another source of income yung pamimili ng P O cards. So, yung iba, uh, binibenta nila sa akin yung P O cards at yung iba, gusto nilang bumili sa akin ng P O cards. O, di ba? Buy and silang ginagawa ni Ate J B. So, matatawag ko rin itong passive income kahit na paupo-upo si Ate J B, may perang pumapasok. Okay? So, again kaibigan, thank you so much at tinapos nyo hanggang doon yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo kaibigan, no? Para lalo pang lumago o umasenso yung buhay katulad kay Ate J B. And kaibigan, huwag mo lang kalimutan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin lahat. Basta pa masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Kahit bulol ako magtagalog, sinasama niyo pa rin ako. Hanggang dulo, dear friends. Thank you so much sa pagmamahal. I also love you guys. Aasenso po tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.